Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa supporters. Tungkol ito sa buto na nakukuha sa Taal Lake na pinaghinala na buto ng mga missing sabongeros. Ito. Doctor Fortun, dismayado sa ginawa sa mga buto sa puting sako. Hindi ikinatuwa ng veteranang forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun ang ginawa sa mga buto na nadiskubre sa Taal Lake, kung saan ay inilatag ito sa puting sako upang ipresenta sa media. Ayon kay Fortun, hindi tama ang naging proseso sa pagpresenta sa mga buto. Okay? Ulitin ko, uh, isa ito sa pinakamagaling na forensic expert o pathologist. So bakit? Ito ang statement ni Doctor Raquel Fortun. Medyo dismayado ako roon sa unang picture. Binuksan yung sako at nilatag yung content sa ground. You're not supposed to do that. <laughs> So, I don't know kung anong rason, bakit. Siguro ang ano doon, yung nilatag mo sa ground. Baka makontaminate, baka ano. <laughs> Kasi kailangan nilang i-present sa media eh. <laughs> Okay, magbasa tayo sa mga comments. <laughs> Kailangan sa media. Hmm. <laughs> Lalin Binamin, for the show nga eh. <laughs> For the show. Hmm. John Puno, noong binuksan ang sako at inilatag sa malinis na sako upang makita ng taong bayan ang dami, eme, pag hindi binuksan ang lumang sako, ano naman kaya ang sasabihin? <laughs> Ma Marilox Balicer, forensic kasi dapat mauna para malaman niya. Dapat yung ganon, idiretso muna sa forensic.
Eh kailangan ng media exposure. O anong unahin mo? Yung reliability ng pagsusuri ng forensic expert o yung media mileage? Yun ngayon ang tanong. Forensic kasi dapat mauna para malaman kung may foul play o wala. Karapatan ni Doctor Fortun yan kasi siya lang naman ang forensic dito sa Pilipinas. Siya lang ba? Kasi sala yung ano bang ano no, yung kaso ni late Percy Lapid na involved si General Bantag, yung cause of death ng mga preso, si Doctor Fortun ang nag-examine lahat noon. Uh, Jeffrey, halata kasi ang buto sunog at luma pero yung sako bago pa at hindi tugma kung kailan matagal nakababad sa tubig. Dapat hinaluan man lang ng konting putik o simento nang magmukhang totoo ang palabas para may madawit na namang tao para idagdag sa crime against humanity ni dating Pangulong P R R D. Quadcom hearing na naman pero issue sa blank item sa gato. <laughs> Anyway, tama na yun. Ray Ikin. Tama po kayo, Madam Doctor Fortun. Graduate ako ng four months crime scene investigation kaya alam ko. Ah, siguro pulis ito. Dapat hindi. Oh, ito ah. Graduate ng crime scene investigation. Mali yung ginawa. <laughs> Cesar Cayanong, kung alam lamang ng mga eksperto na ang Tagaytay ay malamig ang klima at malakas ang negosyong bulaluan at halos dikitan ang mga tinda dyan. Ayun, sabi ng isang bone expert na foreigner, eh, buto daw yun ng mga baka sa unang tingin lang. Kailangan hindi naman niya inaalis yung posibilidad nga baka nga may naihalong <laughs> uh, buto ng tao. Je- Jeter Canillo, wala silang pakialam, pakialam dyan. Gusto lang nila magpa-pogi. Nursing Sapida, ang kwento ng saksi ay pinatay bago nilagyan ng sako na may buhangin. Ibig sabihin, hindi nakalagay sa loob ng sako. <laughs> Ay, anyway, uh, yung mga observation ngayon, comments lang na nababasa ko ha. Baka itong, baka ha, walang kasiguruhan. These are just opinion or haka-haka. Baka daw, Itong buto sa Taal Lake, missing sabongero, eh baka daw distraction. Inunang issue para malihis ang atensyon ng taong bayan sa coke overdose ng Tantoco, yung Paolo Tantoco. Yun lang, mga mga haka-haka lang yun. Okay, ano pa? Okay, may nabasa akong post ni General Orlando De Leon kasi may mga bumabatikos daw sa Coast Guard yung ginagawa. Eh, paliwanag ni General De Leon, ang Coast Guard under orders. Be, to me, professional divers ang mga ito. Kaya ang gagawin nila, mag-dive lang. Mag-dive, kung anong makuha, i-turn over sa mga police ba, yung crime of the scene investigators. Eh, yun lang ang trabaho ng Coast Guard. Kaya I agree ako doon kay General De Leon nga huwag nating batikusin ang Coast Guard. Ang batikusin, yung investigators, crime of the scene. Kasi yun na nga, inilatag, nilagay sa ground. Eh, mali daw yun, sabi ng for, uh, forensic expert. So, ang Coast Guard, ah, may meron pa daw nagko-comment na bakit sa lawak ng Taal Lake, bakit natuntun kaagad? Ang paliwanag is, ang mga crime of the scene investigators, mayroon ng dinesignate nga lugar dyan. Oh. So may specific nga lugar. Kaya ang Coast Guard, doon lang sila nag-dive at may nakuhang mga sako-sako na mga buto-buto. Ganon lang yun.